Magandang araw po sa ating lahat. For today's video po, ang topic po natin ngayon ay tungkol po dito sa fuse po na ginawa ng remedyo o ginawa ng paraan. So bali, ang nangyari po dito sa fuse na to, yung ating pong customer ay paulit-ulit po na pumuputok po yung kanyang fuse. So ngayon po, hanggang sa naubusan po siya ng pangreserba, eh dahil nga po pumutok na po ulit yung fuse na last na inilagay niya, ang naisip niyang gawing paraan po is ito pong lagyan po ito ng wire. So tama naman po na kung sakaling in case of emergency at hindi po natin talaga maiiwasan, pwede po nating gawin tong ganitong diskarte. Yun nga lang po, dito po sa part ng motor na to, meron pong nagawa na pagkakamali. So kung mapapansin po ninyo is napakadami po nung wire na inilagay. So okay, diyan po is mali na po yung ganyan. Dahil ang trabaho po ng ating mga fuse, once po na merong nag-short o nagloko sa ating wiring, sa ating mga motor, puputok po yung fuse at mapuputol po yung supply. Para po yung pag-short ng ating motor ay hindi na lumala. So ibig sabihin, mapuputol yung supply ng kuryente, hindi na po, wala nang dadaloy na kuryente, matitigil na po yung pag-init ng ating mga wire na kadalasan nauuwi po sa pagkasunog. So minsan may nakikita po tayong mga video po sa YouTube o sa Facebook na yung mga motor po is nasusunog na kadalasan po is wiring po ang problema. So hindi po yun malayong mangyari kung ganito po ang gagawin natin sa ating mga fuse. So bali si Bossing po, kagaya nga po ng nabanggit ko, putok po ng putok yung kanyang fuse. So ngayon, ganito po naisip niyang remedyo. Sa kabutihang palad naman po, si Bossing po is nakabiyahe, nakauwi. Yun nga lang po, pagdating niya sa bahay nila, nung pinatay na niya yung motor niya, inoff na niya yung susi, kinabukasan ayaw na pong umandar. So bali ang nangyari, chinek up po natin dito sa shop. Nakita po natin na ganito po yung kanyang fuse. Tapos sunog na po yung wiring. So buti na lang hindi nag-apoy yung motor. Hindi po umabot sa ganung punto na malala na yung motor po inasunog. Buti na lang walang ganung pangyayari. So bali ang nangyari, inayos na lang po natin yung mga wire na nasunog. Nag-ano po tayo, putol, dugtong, inayos po natin yung wire. Kaya naging okay naman po yung motor. So okay, paano naman po yung ating dapat gawin in case po na dumating po sa atin yung ganong pangyayari na kailangan natin magremedyo sa fuse dahil wala po tayong pamalit? So yun po yung ipakikita at ituturo po natin sa video na to. So okay, kung nakikita po ninyo, meron po tayo dito mga hibla ng wire. Okay po. Tapos meron po tayo ditong fuse. So ipakikita po natin, pagka meron pong nag-short sa ating mga motor, ang fuse po ay pumuputok. So okay, pagdidikitin muna natin to.
So nakita nyo, nag-spark. Pag yan po ay pinagdikit natin ng tuluyan, magbabaga na po yan, yung wire na yan. Magbabaga na po siya at iinit po. Doon po nagsisimula yung pagkasunog ng wiring. Ngayon po, kung sakaling meron tayong fuse, once po na ito ay pinagdikit natin, puputok yung fuse, mapuputol po yung supply ng kuryente. So okay, kung nakita nyo nung una, nagkaroon siya ng pagkislap na may nagbaga ng konti tapos nawala na. So kahit idikit po natin yan, wala na pong mag-iinit na wire, wala nang masusunog dahil pumutok po yung fuse. So okay, tatanggalin po natin. So kung makikita po ninyo, naputol po. Ayan, dyan sa part na yan, naputol po. So ibig sabihin, wala nang masusunog na wiring po. Wala nang mag-iinit na wire kaya dahil po naputol po yung supply. So ngayon naman po, ito po igagawa natin ng remedyo in case na pumutok yung fuse natin. Meron din po kasing pagkakataon na pumuputok po yung ating fuse pero wala naman tayong problema sa wiring. Minsan may mga pangyayari din po na ganun. Ngayon, ang gagawin po natin, tetesting po muna tayo mga bossing kung sakaling wala tayong pamalit na fuse at hindi natin maiiwasan na magremedyo. Dapat po isang wire lang o dalawang wire lang. Ngayon, sisimulan po muna natin sa isang hibla lang ng wire. So, isang wire lang po. Okay. So, para sa akin po, pinakang maximum na po yung dalawang wire. Dalawang hibla. Okay, dahil hindi na po advisable yung gamitan ng tatlo. So, okay, isang hibla lang po ito ng wire. Okay. So, hindi na po natin siya ibabalik dito sa bahay. Okay po, isang hibla lang po ito ng wire. Ngayon po, papuputokin na po natin. So, okay, nakita po ninyo, pumutok po. So, saglit na saglit lang, pumutok siya kagad. Okay po. Naputol na po yung wire na nilagay natin. Ngayon po, susubukan po natin na gawing dalawa. Okay. So, kaya po natin to itinuturo, hindi naman po kasi maiiwasan minsan na magkakaroon po ng pagkakataon na gagawin at gagawin po natin na gumawa ng remedyo. Yun nga lang, hindi naman po masama yung ganito na magre-remedyo ka, may tama lang pong proseso, may tamang pamamaraan. Hindi po katulad nung ginawa dito na basta siya nilagyan ng sobrang daming wire na kung papansin ninyo, halos apat na hibla dito, apat na hibla doon sa kabila, bali walo lahat. So, hindi po advisable. Yung tatlo po, para sa akin, hindi rin po advisable. Mamaya po, tatatluhin natin to. Okay. So, ito po ay dalawa. Iaayos lang po natin. Ayan. So, ito po ay dalawang hibla ng wire. Okay. So, ito po ay dalawang hibla ng wire. Okay. Tingnan po natin ulit. Okay.
So okay, nakita nyo, dalawang hibla lang po yan ng wire. Halos ayaw nang pumutok. Okay po, nagbabaga lang siya. Tapos ang init na ng wire. Okay, so hindi po din advisable minsan kung sobrang kapal ng wire, yung dalawang hibla. Depende na lang po siguro kung sobrang nipis. Ito, dalawa pa lang. Ngayon, kukumpare po natin dito, walo. Apat dito, apat dito. Hindi po talaga puputok. Ngayon po kasi, halimbawa po, example ko lang, naggawa tayo ng remedyo. Isang hibla lang ng wire. Kada ikakabit po natin is lagi pong pumuputok. Ang payo ko lang po, pagka ganun po nangyayari, lagi siyang pumuputok, wag na po nating ituloy. Humanap na po tayo ng pinakamalapit na motor shop at ipa-check up na po natin yung ating motor. Sigurado po may problema po yun sa wiring. Hindi rin po advisable na talagang pipilitin pa natin kasi po baka po pagka nagkabit kayo ng ganito kakapal na wire para lamang po makabiyahe pa uwi, eh baka naman po ang mangyari masunog po yung ating motor. Matuluyang masunog yung wiring at ang pinakamalala nga po is masunog po yung ating motor. So hindi po talaga advisable. Dapat po kung sakaling ganun na kada magkakabit po tayo ng isang hibla ng wire o kada tayo po ay magpapalit ng fuse na pumuputok, hindi po normal yon. Tayo po ay magpa-check up na sa pinakamalapit na motor shop dahil po may problema po yun sa wiring. So okay, tapos na tayo dito. Dalawang hibla pa lang po yan. Ayaw na niyang pumutok. So okay, ulitin pa natin. Kalupan pa natin to. So bali itong fuse holder na to is replacement lang. Medyo manipis din yung kanyang wire. Kaya madaling maupod. Hindi kagaya dito sa isang sample natin mamaya. Napakakapal niyan. Di yan basta-basta nasusunog. Okay, testing pa natin ulit. Pero ganun pa man, nakikita po ninyo kung ano po yung mangyayari. Ayan, nasamid pa ako ah. Ayan. Ayun. So ayan, naputol yung dalawang hibla. Naputol siya pero napakatagal. Dapat po isang kislap lang, putol na kagad. So okay, hindi na natin susubukan yung tatlo. Sa dalawa pa lang talagang hindi na tama. Dapat isang hibla lang po, ano? Okay. Oh, mainit. Tanggalin na natin to. So ngayon po, isasample naman po natin. Ito naman pong fuse holder na ganito. So para sa mga kapatid natin na riders na baguhan pa lang, kung paano naman to gagawa ng remedyo. So okay po. Lagay muna natin tong fuse. Tapos papuputukin din natin. Okay, 1, 2, 3. So okay, nakita nyo, isang dikit lang, pumutok na kagad. Dapat po ganun. So okay, tetestingan natin to ng isang hibla lang. So ang pinakang may advice ko sa inyo, isang hibla lang, pero wag nyo pong paulit-ulitin na ipupulupot po kasi ganun din yun, kakapal din. Kailangan po manipis lang.
So, okay. Pupulupot natin siya dito. Tapos, ayan, okay. So, kung mapapansin nyo, isang hibla lang po dapat. Pansinin nyo dito sa gitna. Ayan. Isang hibla lang po. Hindi po siya iikot ng paganon-ganon kasi kakapal din po. Kailangan po manipis lang. Ayan po. Dapat ganyan po. Okay, ngayon ikakabit na po natin. Ayan. Tapos, ididikit po natin. Okay, so wala na. Okay, so dapat po isang hibla lang. So nagsuggest ako kanina na pwede ang dalawa, hindi rin po pala siya advisable kasi matagal pumutok. Okay, so ngayon po, kagaya po ng sabi ko kanina, kung paulit-ulit na po tayong pumuputok ang fuse or paulit-ulit natin ginawa tong diskarte na to, nire-remedyohan natin siya, paulit-ulit po na pumuputok, wag na po natin pilitin. Dalahin na po natin sa pinakamalapit na motor shop na makikita natin, pa-check up po natin yung ating wiring. Okay, sana po ay kahit papano meron po kayo natutunan dito sa ating video. Maraming maraming salamat po. Stay safe po and God bless po sa ating lahat. Salamat po.